Ito langka. Gata. Ini ang panghuling gata para kung ano ba. Kasi napakalambot naman ito eh. Marugion na langka. Ang bangot nato sini taba at laman. Siramon ini, luya, bawang, sibuyas, butang. Paminta. Di baga. Ay, hatok nato, oh. Kung luto na yan, kaya butang nato para malana-lana. Ibabaw nato ang taba, mao sa laman. You know, siramon yun. Budbud nato ang mga rekado. Sili, sibuyas, bawang. May asin na rin niya, may paminta. Diba? Ganyan lang kasimpol, mga kadudong. Dako ng lubi. Ito, talagang gatang-gata itong hatok ba hatok. Tatakpan nato yan. Ayos. Di ba ga? Yan, kita mo naman, oh. Lambuton na langka, tapalahian. May tinanom nga ako na buto dun, oh. Pag dako, so, hindi, ayos na. Ayan. Tuyo-tuyuin natin yan. Butang nato ning hakutok. Okay, tuyo-tuyo na. Wala. Siramon niya na ini, hatok na hatok, oh.
Loving your Spotify free experience so far?
Pag maglunop kamo, di mo na butang sa kuan, <clears throat> takop. Mao yun na nagtutubi. Di na magmamantika yun. Yan, ano. Oh, di ba, gaw? Di ninyo na butangan sa takop.
Yun ang purpose no? Kung unang ano lang gata. Ang pangalawang gata, luluto niyo din ho. Pagluto na, mao ta na masan hatok. Di mo na pagtatakupan kay kung kasi ang pawis ng takop, mao yun ang nagpapatubi. Hindi naman gata na yun. Linaga ng tawag so. Baga, simple lang ang pag ano, mga 10 minutes, luwayon an kuan, naluluto man baga sa unog-unog, luway-luway na kalayo. See you and God bless. Follow and like, subscribe sa YouTube.